안녕하세요. 필리핀 관광청과 함께하는 따갈로그 교실에 오신 여러분을 환영합니다. 오늘은 필리핀 여행 중에서 물건을 잃어버리셨을 시 Lost and Found Information, 즉 분실물 신고서에서 쓸 수 있는 표현에 대해서 배워볼 텐데요. 먼저 단어 먼저 들어볼까요?
Gamit. Nawawala. Naiwan. Naisauli. Ipagbibigay-alam. Gusto ko sanang i-report ang nawawala kong gamit. Ano ang nawawala niyong gamit? Nawawala ang aking... Saan at kailan niyo ito naiwala? Naiwan ko ito sa... Ipagbibigay-alam na lang po namin sa inyo.
Magandang umaga po. Gusto ko sanang i-report ang nawawala akong gamit.
Maaari ko po malaman kung ano ang nawawala niyong gamit at ang itsura nito?
Nawawala ko aking relo. Ang brand nito ay Swatch. Itim na kulay. At may silver frame.
Okay. Kailan at saan niyo po ito nawala?
Naiwala ko ito sa Male CR sa second floor ng gusaling ito.
Okay. Kukunin ko na lamang po ang pangalan ninyo at contact number para sa report na gagawin natin.
Ako po si Joseph G. Ang contact number ko ay 02-123-4567.
5, 6, 7. Okay, Mr. Joseph G., ipagbibigay-alam na lamang po namin sa inyo kung may nagsauli na po ng inyong gamit. Salamat po.
Maraming salamat po.
오늘은 어떠셨나요? 비록 저희들이 오늘 분실물 신고서에서 쓸 수 있는 표현에 대해서 배워보았지만 가장 좋은 방법은 자기 자신이 주의해야 하는 거겠죠? 부디 필리핀에서 안전한 여행이 되시길 빌고요. 그럼 다음 시간에 또 뵙겠습니다. 안녕!
That's right. Just go ahead and hate on me and run your mouth so everyone can hear. Hit me with the worst you got, knock me down. Baby, I don't care.